Ang pangunahing pinag-awayan ni Elon Musk at Donald Trump ay nagsimula sa pagtutol ni Musk sa isang malaking tax and spending bill ni Trump na tinatawag ni Musk na disgusting abomination at nananawagan na kill the bill. Narito ang ilan sa mga pangunahing punto ng kanilang pag-aaway na lumalim at naging lantaran pagpapalitan ng insulto sa kani-kanilang social media platform. Truth Social para kay Trump at X para kay Musk. Pagtutol sa Big Beautiful Bill ni Trump. Ito ang pangunahing dahilan ayon kay Musk. Ang panukalang batas na ito ay nagpapalala sa utang ng bansa at mayroon mga probisyon na hindi niya sinasang-ayunan tulad ng pag-aalis ng tax credit para sa mga electric vehicle. Pagbabanta ni Trump sa mga kontrata ng gobyerno bilang tugon sa pagbatikos ni Musk, nagbanta si Trump na puputulin ang bilyon-bilyon dollar na kontrata ng gobyerno sa mga kumpanya ni Musk, partikular na ang SpaceX at ang Tesla. Pag-angkin ni Musk na siya ang dahilan ng panalo ni Trump, sinabi ni Musk na kung wala siya, matatalo si Trump sa halalan at tinawag pa niya itong ingrato o walang utang na loob. Akusasyon ni Musk tungkol kay Jeffrey Epstein. Naglabas si Musk ng akusasyon na may kinalaman si Trump sa mga files ni Jeffrey Epstein. Bagamat binura niya ito at kalaunan ay hindi nagbigay ng ebidensya. Pag-iisip ni Musk ng bagong partido politikal. Sa gitna ng kanilang pag-aaway, ipinahayag din ni Musk ang ideya ng pagtatatag ng isang bagong partido politikal. Pagbagsak ng presyo ng shares ng Tesla. Matapos ang kanilang pag-aaway, bumagsak ang presyo ng shares ng Tesla sa stock market na nagdulot ng pagkawala ng bilyon-bilyon dollar na market value ng kumpanya. Di umanong pisikal na komprontasyon. Ayon sa ilang ulat, nagkaroon din ng pisikal na komprontasyon si Musk sa Treasury Secretary na si Scott Bessent malapit sa Oval Office na isa umano sa mga nag-ambag ng paglala ng hidwaan. Ang kanilang pag-aaway ay nagresulta sa pagkalas ng kanilang dating alyansa at patuloy na nagdudulot ng ingay sa politika at ekonomiya. Kung kayo ang tatanungin, kanino kayo kakampi? Kay Elon Musk o kay Donald Trump?